Iminungkahi ni Senator Sherwin Gatchalian na magtatag ng bagong D P W H dahil umano sa malawakang korupsyon sa ahensya. Ayon sa senador, kung hindi na kayang ayusin ang sistema, mas mabuting magsimula na lamang muli gamit ang bagong tauhan at pamunuan. Kung ako tatanungin, magtayo na lang ng bagong D P W H, kumuha ng bagong tao dahil kung hindi mo na maayos, gumawa ka na lang ng bago, ani Gatchalian sa isang press conference. Bilang chairman ng Senate Committee on Finance, sinabi niyang aabutin ng ilang taon si Secretary Vince Dizon bago tuluyang malinis ang ahensya, simula sa pagsasampa ng kaso laban sa mga tiwaling opisyal. Nilinaw ng senador na hindi ito opisyal na panukala, kundi isang management point of view. Anya, madali lang sabihin pero mahirap gawin. Extreme talaga yon at maraming dapat isaalang-alang gaya ng mga empleyado at operasyon. Kamakailan, inihayag ni Dizon na layon niyang tapusin ang reorganisasyon ng D P W H mula itaas hanggang sa district level sa loob ng sixty days, alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na linisin ang ahensya.